What's up mga kasosyo? Sama ko kayo sa hiking ng mga kasosyo today.
Pagod sa kalye ng mga negosyante. Oh, oh, oh. Siksikan sa syudad, dulot ingay di natin makalimutan.
Pahinga muna, nakakita kami ng upuan. Si Kasosyong Pina kasama, Mabol, si Kasosyong Joelyn, at ang leader ng lakad today, si Kasosyo, ang promotor, si Kasosyo Ryan. Ang promotor.
Nangyari si Ryan po talaga.
Si Ryan, si Kasosyo Ryan ang nagyaya, hindi ako. At dito na kami sa first, ano daw, stasyon. Papunta pa lang sa assault. Ibig sabihin, pahirap pa lang, pahirap. At si Ma'am Julie, wife ni Kasosyong Michael. At syempre, buti sumama si Kasosyong Papi. Kaya na, business partner ni Kasosyong, business partner ni Kasosyong Ryan.
Hello mga kasosyo. Mag-hike din kayo mga kasosyo. Sobrang solid ng experience.
Yo. Budol, madali lang daw eh. Papunta na kami dun sa mas mahirap-hirap daw.
Hanggang sa araw, unti-unting mawala. Oh, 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 oh. Bakit di natin taning mga tala sa himpapawid? Nabuksan ang pintuan ng mundo. Oh, oh, oh. Iniwanan ng stress panandalian. Hinga, bumabaon sa lupa, damang-dama ang paa. Oh, mga tanawin para bang tubig na daloy ay tahimik. At kawan ay parang maanghang na hangin, puso'y payapa ng nadarama. Sariling daan sa titing oras, ang bundok ay aking tatas sa bawat hakbang. Para
Alright, mga forty-five minutes na kaming naglalakad. At andito na kami sa Camp one. Wow! Yun. Ang dalawang tour guide namin, si Ivan at saka si Troy.
Dito na kami sa Camp one. Kasosyo John Ray.
Basic. Basic
Ako ng phone mo.
Ano lang yung brightness?
Ah, dito na?
Ivan, ilang camp lahat meron dito?
Three camps po.
Tatlong camp. So nakakaisa na tayo. Tapos ilan yung falls na pupuntahan natin?
Eight Wonder Falls po.
Walong falls.
Falls.
O, yan ang mga pupuntahan pa ho natin. Naka one camp na.
Tas may water source po.
O, yung water source. Si Ivan yan, si Ivan.
Parang iyak ng simoy mula sa mga papel at gulong, hanggang makahanap ng tunay na himig sa bundok dami ng kani kanilang orara. Pamuloy ng kalikasan sa kariwa. Isip ay lumilipan na gaya ng ibon, pahinga naman ang mga baga sa taas ng bundok, bahay natin ito.
Mga magdadalawang oras na kami naglalakad. Ito sa Camp two. Wow.
Oo. Yung may sunrise.
Wow.
Ay, hello. Ayan, nice. Nakasama ko si Kasosyong Arvin dito sa summit. Saka yung mga ibang kasosyo.
Yo. Yes.
Yan. More, ano, more akyat to go.
Yo.
Una pa lang to. Di ba? Kasarayan sunod, mahirap naman.
<laughs> Basic pa lang daw to, basic. Yo, may dalang drone si Kasosyong Michael. Euro. Hoy, Sara. So, nandito na kami sa Camp two. Ito, Camp two, natanggal lang yung two. Ganda dito. one, two, three.
Ah,
Papunta na kami sa Camp three. Kasosyo John Ray. <laughs> Huli kami. Nahuli kami ni Kasosyo John Ray.
Huli.
Kasosyo Michael.
Umiinit na. Parang mukhang tumitindi na laban.
<laughs> Yan.
<laughs>
Simula na. Pataas pa to, pataas. Ma'am Angel. <laughs> Kaya pa.
Sama kayo next time mga kasosyo. <sighs> Uminit na. Ah, Pahinga muna. Upo muna kami. Kasosyo Jandre. Yung iba na una.
Hindi na makasalita eh.
Yung iba na una na.
Mga praktisado yung mga yon.
Tir. Tirik. Okay lang magpahinga.
Importante ito tuloy.
Yeah. <laughs> Sige, Kasosyo Michael.
Ay.
The best.
Dito kami. Doon kami pupunta. Yun. Ayun.
Pababa po, medyo isang oras po kayo bago makarating pa po sa falls.
Pa-falls. Ah, pero puro baba na.
Opo. Ayun po yung opo, yung medyo magtatarsan po kayo pababa.
Patarek.
Uy, Tarzan.
Ay, Tarzan.
Naku, mapapalaban ah.
Oho.
Pahinga muna ulit, pahinga.
Kung, kung pwedeng free fall na lang eh.
Rappelling po yun, eh, mga rappelling.
Ah, medyo mainit na. Hanggang alas diyes na. Mga, mga gutom na kami, nauna na kami sa tour guide. O Troy, una ka na ulit.
Iba rin pala ang motibasyon ng pagkain.
<laughs> Nauuna na sa tour guide. Medyo pababa na kami, pababa.
Oo nga eh.
Pababa naman.
Pagod sa kalye ng mga negosyante. Oh, oh, oh. Siksikan sa syudad, dulot ingay di natin makalimutan. Hanggang sa araw, unti-unting mawala. Oh, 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 oh. Bakit di natin taning mga tala sa himpapawid?
Alright. Dumating na kami dito sa may tubigan. Pwedeng inuma, uminan. Ayan sila kasosyo. Mini falls, pwedeng inumin ng tubig.
Mineral plus liquid plus zero five.
<laughs> Pwede daw inumin. Try natin inumin. Ang lamig. Tikman natin. Sarap. Wala ba naglalaba doon sa taas?
Anong masasabi niyo?
Lasang surf. Hindi, sarap, sarap. Sarap. Naligo na si Kasosyong Ryan. <laughs> Uy, sarap.
Ay, malamig mo.
Naligo na. Pero hindi pa ito yung pinakaliguan, di ba? Hindi pa.
Malayo pa ba? Hilamos pa lang dito.
Hilamos.
Ano, pagod. Kaya nga eh. Oh.
Yun, oh, sarap, oh. Woo! Yeah! Presko. Medyo pagod na, papunta na kami dun sa liguan. Alright, sabi ng dalawang tour guide namin, diretso na kami sa liguan. Doon na kami tumambay. Pitong, po, ano ilang falls to ulit? Walo, no? Eight wonder falls kasi to. Pero hindi na natin dadaanan yung one, two, three. Rekta na tayo sa seventh. Para swimming na kagad.
Nabuksan ang pintuan ng mundo. Oh, oh, oh. Iniwanan ng stress, panandaliang hinga. Bumabaon sa lupa, damang-dama ang paa. Oh, mga tanawin para bang tubig na daloy ay tahimik. At kawan ay parang maanghang na hangin, puso'y payapa ng nadarama. Sariling daan sa titing oras, ang bundok ay aking tatas sa bawat hakbang.
So, nandito na kami sa Mabato. Pa-river na to, pa-river. Ayan sila kasosyo. Bato-bato na dito mga kasosyo. Malapit na kami dun sa liguan. Uy! Mali. Balik. Taas masyado dun. Yeah! Yo, perfect. Medyo humihirap na. Hard na siya, hard. <laughs> Hard sa amin. Buti na lang dito si Kasosyo Ryan. Naging basic ang mahirap. Yes! Huli. Huli kami ni Kasosyo John Ray. Na-enjoy na namin yung ano, trail.
Wasak na!
Ah, ay, wasak na ang short. Madulas na ang mga bato. Sa kabila. Ah! Uy! Oh, pataas na ulit.
Parang iyak ng simoy mula sa mga papel at gulong, hanggang makahanap ng tunay na himig sa bundok dami ng kani kanilang.
Okay.
Kami po ay nasa pang ilang falls na, Ma'am Angel?
Pang fourth falls na.
Okay, fourth.
Yes.
Ilan pa?
Apat pa ulit.
Apat pa ulit. <laughs>
Sa pang-apat na falls na to, apat pa. Tapos na kami.
Yung ganda niya.
Wow.
How nature works.
Magsiswimming muna si, mag-swimming muna si Kasosyong Ryan daw. Uy! Sarap! Sarap! Pahinga muna kami dito sa falls number four. Medyo zero na energy. Sarap! Sarap! Ano si Michael?
Ilang parang puso'y kalikasan sa kaliwa. Isip ay lumilipan na gaya ng ibon, pahinga naman ang mga baga sa taas ng bundok, bahay natin ito.
Alright, nandito na kami sa isang istasyon. May apoy na kami. Kainan, kainan muna rito. Mga pagod. Ubusin nyo na po yan, ha. Sige lang, sige lang. Kape-kape. Masarap na kape sa tabi ng ilog. So, nandito na kami sa may swimmingan. Pero pagod-pagod pa eh, hindi pa makapag langoy-langoy. Nagkakape kami. Titimpla ng kape sila sa Siyang Papi. Mamaya, pag kaya makaligo. So, kwentuhan muna dito. Sarap oh. Kayo rin mga kasosyo, pag kaya, lumabas-labas kayo. Mag-nature tripping, nature-nature. Iba-iba yung benepisyo sa pampatanggal ng stress, pampasaya, pampapayapa. Iba yung epekto. Hanap kayo ng mga makakasama nyong marurunong na. Huwag kayo, huwag pare-pares na beginner kayo. Eto, mga kasosyong kasama ko, mga graduate ng K M C C ito lahat. No, sila yung mga na-invite ko kasi mga magkakilala na kami kasi more than one month kami magkakilala sa K M C C program. So, mas, syempre, mas may tiwala na ako makasama sila. Kaya sila yung mga in-invite ko. Kaya join din kayo sa K M C C kasi yung mga special events natin, eh, yun yung mga invited. Syempre for security purposes. Ang sunod nating activity, may kasosyo rides. Magkakakasosyo rides tayo. Kasosyo uh, bike. Magbabike din tayo. Itong kasosyo hiking. Ano pa ba? Kasosyo Softball. Yan, mga trip, no? Magti-trip, magpa-, magti-trip tayo para ma-experience natin yung iba't ibang, iba't ibang mga pwede nating magawa to, to relax yung ating mga isipan. Kaya sali kayo sa K M C C program para makilala ko kayo at invited kayo sa mga special event. Woo! Woo! Wah! Lamig! Lamig! Liguan! Woo! Lamig! Oh,
Grabe.
Tara mga kasosyo, ligo na! Let's go!
Ah,
Ma'am Angel, Ma'am Pina, ano experience sa trip natin today?
Sobrang saya.
Ay mga yes.
Very challenging.
<laughs>
And ano pa?
Iba, tayo ay mga tao.
Yan. Ulit pa, ulit pa.
<laughs> Oo naman, ulit-ulitin. Kaya mga kasosyo, join kayo sa amin sa mga susunod na happenings and event for Kasosyo. Yes.
Yes, salamat sa pagsama, kasosyo Angel, Ma'am Pina.
Hello mga kasosyo, sobrang saya po nung naging hiking namin. Sana next time sumama kayo kapag magsiset ulit ng invitation si Sir Arvin para sa mga recreational activities kasi sobrang kailangan na kailangan po natin yung mga malulupit na negosyante. Sama kayo next time mga kasosyo.
Ano experience mo today, Ma'am Wilma?
Nakakapagod, gusto ko na mag-give up.
Parang di ka naman napagod, Ma'am Wilma.
Pero at the end of the day, worth it naman kasi refreshing at naka-enjoy kasama ang mga kasosyo.
Ayan. Thank you sa pagsama, kasosyo Wilma.
Welcome!
Yun, sobrang saya po. Ah, nakaka-proud po na nakasama ko yung, ah, mga kasosyo dito sa hike. And yun, first time kong mag ano, mag-lead sa gantong ano, gantong gantong hike na yun.
Yes.
Kasama iba iba yung ano, ibang tawag dito. Iba yung naging, ah, mga negosyante. So kaka- kakaiba yun and then ah, solid na experience. Sobrang thank you po, sobrang thank you po.
Yan. Thank you sa pag-arrange ng lakad today, Kasosyong Ryan. Next hiking, no, next, until next Kasosyo Hiking ulit, ha? Salamat po.
The best experience sa uh, Kasosyo Hiking. Ayan oh, ang daming dulas <laughs> sa sugat.
<laughs> Yon.
Pero sulit, ulitin natin.
Oh, yeah. Thank you sa pagsama, Kasosyo John Ray.
And yes, hello mga kasosyo. Grabe po, napakang worth it ang nangyari na ngayong araw. Once in a while, sa buhay natin pagnenegosyo, kailangan natin ganitong mga pagkakataon. Kaya sali na sa mga next event ng Kasosyo Sister, Sisters.
Yeah.
Bye for now!
Yun. Thank you, Kasosyo Joey, Kasosyo Ronald.
Ikaw naman.
Ayun lang po ang masasabi ko lang mga kasosyo, join na sa mga susunod na event natin ng mga katulad ng mga ganitong pagkakataon. Ang sarap ng feeling.
Yan.
Sarap maligo!
<laughs> Yeah.
Ay, sobrang sarap kasi magkakasama yung kasosyo, tapos adventure, hiking, so ang daming challenge. Ah, sana makasama pa yung iba kasi sobrang kasama namin si Kasosyong Arvin, tapos lahat ng mga K M C C solid.
Yun, oh. Yun. At Ma'am Julie, kayo naman po. Nag-enjoy po ba kayo?
Opo, nag nag-enjoy naman po.
<laughs> Salamat po sa pagsama, Ma'am Julie.
So
Ma'am, Kasosyo
Salamat po sa
next time, sama
Michael.
uulitin, next time po.
yung iba. Ah.
Yan. Yan, what's up mga kasosyo? May sponsor pala tayo sa Kasosyo Hiking Today. At yan ay ang business ni Kasosyong Sandy na M S M Tawas Kalamansi. Whitening deodorant ito, pang bata at saka pang adult din. Mostly pang sports at saka pang mga pawis na pawis tulad na namin ngayon na nag-hiking kami. So check nyo na lang ang product ni Kasosyong Sandy, M S M Tawas Kalamansi. Makaka-order kayo nito sa Shopee. Thank you Kasosyong Sandy sa pagpapadala nito sa amin. Kaya ngayon kahit pawis na pawis kami, fresh na fresh amoy kalamansi.